The design is very dental clinic. <laughs> Kasi <laughs>
Sir, okay po ba yung design ko sa dental clinic?
kung hindi mo sinabi sa akin, bro, na ikaw gumawa nito, hindi ko isipin na ikaw ang gumawa.
Wow, thank you. Guys, mga ka-design, nandito po ako ngayon sa dental talk ng aking pamangkin, dental clinic. Ayan. Sa mga gusto po na magpaayos ng ngipin o magpabunot, dito lang po yan sa may Dakila, sa may Malolos. Ayan, ngayon po ay patient po ngayon nila si Boy P. Ayan, sir. Si Boy P.
Magandang araw.
Ayan, kumbaga ngayon lang po namin nakasama si Sir Boy Perstaym.
Yan.
Ayan.
Ngayon lang tayo nagkita, di ba?
Oh, ngayon lang po.
Pero sila madalas ko na nakikita doon.
Ah, doon sa kabila. Ah, ayan. Patient, ano ba sir ang paggawa nyo ngayon?
Pangalawang beses ko nang pagpunta dito sa Dental Talk kay Dr. Jessa. Noong una nagpalinis ako ng ipin. Ngayon, gagawin sa akin is magpapa-root canal para masira <laughs> yung hindi, para maayos yung sira kong ipin, and then ang next is magpapakabit ako ng braces para pumantay yung aking ipin.
Para maayos, ayan. Eh, sir, yung unang punta niyo naman, okay naman sir yung gawa niya. Ayan, kasi the best po talaga yung pamangkin ko kasi marami na ho siyang, kumbaga, ano ba yan? Minaster. Kaya sobrang galing po ng pamangkin ko. Kaya sa mga gusto magpa-ayos ng ngipin, dito lang ho yan sa Dental Talk.
Yan. Sa mga gusto magpaayos ng ipin or kahit hindi sira ipin nyo, pumunta kayo dito, magpalinis kayo, ganyan.
Ayan, sir. <laughs> Oh, ayan.
Diba? Oo. Aba, dito.
Sir, pa shout out naman sa ano ko sa YouTube channel.
Ano nga ba ulit yung YouTube mo?
Kuya Henry GDVlog.
Kuya Henry GDVlog.
GDVlog.
Ayun, shout out dito kay Kuya Henry GDVlog.
Ayan, thank you sir.
Suportahan ninyo ang kanyang YouTube channel kasi kung dito sa Dental Talk, ang mastering dito is yung pag-ayos ng ipin. Sa kanya naman is siya yung ang ginagawa naman niya is yung paggawa ng mga design.
Ayan, katulad po niyan, ayan, Kesame, yung design po ng clinic.
Yan, yan.
Ayan, katulad po niyan, ayan, kesame, yung design po ng clinic, ayan.
Yan, yan. The design is very dental clinic. <laughs> Kasi <laughs>
Sir, okay po ba yung design ko sa dental clinic?
kung hindi mo sinabi sa akin, bro, na ikaw gumawa nito, hindi ko isipin na ikaw ang gumawa.
Thank you, sir. Thank you naman, sir.
Oo, totoo.
<laughs>
So, maganda yun. Tumatanggap ka bro ng mga trabaho na pamaraket o hobby mo lang to.
Hobby ko lang, sir, to. Pag, kumbaga sa kapamilya lang, sir.
Pero gusto mo lang gumawa sa iba kung may chance.
Kung may chance, oh, ganun.
Ayan, sa lahat ng mga manonood nito, mga kapanood, at meron kayong business na, kaya sabihin natin small business ha, na hindi tulad nito kasi hindi small <laughs> business to. Yung mga tindahan na kailangan nyong gawa ng maayos na interior sa unique design na pasok sa inyong budget, eh magagawa niyo ng paraan.
Unique design, ayan. Ayan, just call my name po. Kuya Henry GDVlog.
And he'll be there. Just call my name and I'll be there.
<laughs>
Siya pala.
Ayan po. Yan po yung aking mga interior design. Tapos ayan po yung pinaka ano niya.
Your area.
Ayan.
Sa lahat mga nagpapapicture, yung mga successful na pagkatapos magpalinis ng ngipin, dito magpapapicture yan.
Ayan. Thank you, sir. Ano?
Oo. Ayun. Hindi, maganda yan. So, ayun nga, tuloy-tuloy lang sa vlogging, bro. At, ayan. Enjoy mo lang.
Pero thank you po sa inyo ni ma'am sa comment nyo dun sa gawa ko. Kumbaga talagang sobrang happy ko dahil nagustuhan nyo po yung design ko.
Hindi lang to ang ginawa mo, di ba? Meron ka pang ginawa sa kabila.
Oh, hindi pa. Yung,
O, gawa ka rin ng isang vlog para dun.
pati ho dun sa ano, sa Laguna, yung ano din po nila, yung canteen.
Oo, yun.
Ako din ho nag-design ho nun. Kumbaga sa mga kapamilya ko pa lang ho na umpisahan yung ganyan. Talaga mahilig lang ho ako sa woodcraft.
So,
Yan po yung hobby ko, yung woodcraft.
wood crafting. Mahirap yan eh.
Tsaka interior design.
Yeah.
Thank you, sir.
Maraming salamat po.
Nagagala ko kayong makaharap.
Ako din.
<laughs> Thank you. Ayan po yung si ma'am. Ayan. Thank you po. Ayan, Dental Talk.
Para sa inyong mga
Yeah. Ayan, Kuya Henry GDVlog. Boy Perstaym. Supportahan niyo po kami. Maraming maraming salamat po.
Pagawa tayo voucher. Para sa gulong. Kung meron akong idea kay Sir Chief eh. Pagawa tayo voucher. Para sa gulong. Kung meron akong idea kay Sir Chief eh. Basta bumili ka ng dalawang gulong sa atin, pares. Front and ano, rear, ano. Meron kang voucher 500 pesos.
na pwede mong i-avail sa clinic.
Hindi. Bibili ko ulit ng gulong, pwede mo siyang gamitin. Discount mo yun.
Ayan, sir, binibideo ko na kayo. <laughs>
Para sa next gulong. Less 500 sa next gulong.
Hindi siya ano. Ba pala, nag-ganyan din ako kung water ko. Nakikita niyo po ba?
Video natin para...
Ang ganda ng video ata yan.
Papa backhoe ko na po yung ngipin ko sir.
Nangangamoy.
Thank you, sir.
Maraming salamat po.
Nagagala ko kayong makaharap.
Ako din.
<laughs> Thank you. Ayan po yung si ma'am. Ayan. Thank you po. Ayan, Dental Talk.
Para sa inyong mga
Yeah. Ayan, Kuya Henry GDVlog. Boy Perstaym. Supportahan niyo po kami. Maraming maraming salamat po.